Ang ganda ng bahay.
Ha?
Ang bahay, ang ganda.
Na?
Ang ganda ng bahay.
Saan ito?
Mm.
Ah, si Eunice sa, sa Tubi.
Ha?
Sa Tubi siya nakatira sa taas.
Sino?
Si Eunice. Ah.
Ay, kanina ba yung pinunta natin?
Sa ate niya.
Ah, akala ko doon, akala ko doon din si Eunice.
Ay, siya siya. Pero ano lang, hindi up and down. Ano lang, pinto-pinto.
Okay na rin yan. Si sis natututo siyang ano, sa sarili niya.
Mga,
Parang gusto ko ng ganyan na type na hagdan. Oh.
so, maganda yan sa ano, sa,
Ikot-ikot na. Ano siya, tipid sa space?
kapag sa loob ng bahay, pero ano, mahirap pag maglalagay ka ng gamit.
Hmm.
Yung pagdala dapat may ano pa, may kwarto na pang doon dadaan.
Alam mo ba sis, nung isang araw ko lang naitanim yung kinuha natin galing sa Nagcarlan.
Tubo na.
Nung isang araw ko nga lang nailipat, binabad ko lang sa tubig yon.
May ugat na. May ugat na.
Hindi pa. Hindi pa siya nagkaugat.
Ah, pero di naman namatay yan.
Dito? Hmm.